Kumusta po everyone? Ngayon naman po ay alamin natin ang ganap o mangyayari kay Leo para sa buwan ng January 16 hanggang January 31, year 2025. Ano ang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Anong ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31 na yan? Anong ganap kay Leo? Ayan. Ayan. Pasensya, pasensya na po yung aking camera ay naka-zoom. Ano, burol talaga, ano. Meron dito nga Eight of Hearts, Leo. Mayroon kang matatanggap na regalo, Leo, sa January 16 to January 31, Leo. May darating sa'yo na regalo, ayan. Pwede rin na may bibisita sa'yo na kaibigan mo o kamag-anak mo o kasama mo sa trabaho mo, Leo. Pwede rin ang meaning nito ay maaaring maimbitahan ka sa party o birthday party na ikasasaya mo, Leo. Ano mang klaseng party yan sa January 16 to January 31, Leo. Yan ay ikakasaya mo. Meron dito nga Eight of Spades sa Leo. Ikaw ay matetempt gumawa ng masama sa iba, Leo, para lang makuha mo ang gusto mo. At mag-ingat ka sa paglabas-labas ng bahay, lalo na sa gabi, para maiwasan mo ang panganib. Pwede rin na ma-stress ka, at kung ma-stress ka, magpatingin ka sa doktor para hindi maapektuhan ang iyong well-being. Ayan na. Meron dito nga Ten of Hearts, Leo. Swerte ang meaning nito, Leo. Siswertehin ka na matapos ang kahirapang pinagdaanan mo sa buhay, Leo. O malapit nang dumating ang iyong swerte, Leo. Pwede rin na darating na ang swerte mo sa January 16 hanggang January 31, Leo.
Meron dito nga Nine of Diamond, Leo. Ikaw ay magta-travel at ang dahilan ng pagta-travel mo ay maaaring nakabili ka ng bagong bahay. Pwede rin na dahil sa bagong business deal, Leo. Meron dito nga Six of Clubs, Leo. Ay Clubs Hearts. May darating na swerte sa'yo, Leo, sa January 16 to January 31. May darating sa iyong biyaya na manggagaling sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo. O kung kanino pa yan galing, Leo. Yang biyaya na yan ay matatanggap mo, Leo. Kung ikaw naman ay single o nabigo sa huling pag-ibig, Leo, ay may makikilala ka na bagong pag-ibig o love life. Ayan, Leo. Isang tao ang magkaka-interest sa'yo at magkakagusto, Leo. Gusto ka niyang alagaan at mahalin, Leo. Pwede ka ligawan ito, Leo. Sa January 16 to January 31, Leo. Ayan. Meron dito nga Queen of Clubs, Leo. May babae dito, Leo. Oh. Leo, ito ay si Queen of Clubs ay mahilig magbigay ng mabubuting payo. Ito ay mahilig magpayo, Leo. Ito ay fire sign, Leo. Maaaring ikaw. Pwede, tatlong zodiac sign ito. Pwedeng Leo, Sagittarius at Aries. Ayan, Leo. Na maaaring tumulong sa iyo at magbigay ng payo. Kung hindi ikaw ito, meron kang papayuhan na kapwa mo fire sign, Leo. Pero kung ikaw ito, ikaw ay isang fire sign na mahilig magbigay ng mabubuting payo. Ayan. Payo na nakakatulong, ayan, sa ibang tao. Pero pwede nga nanay mo ito. Pwedeng ante mo. Pwedeng boss mong babae. Pwedeng matandang dalagang kaibigan mo. Pwedeng ate mo na matandang dalaga. Baka ikaw ito, Leo. Eight of Clubs, Leo. Mag-ingat ka, Leo. Dahil magkakaroon ka ng problema sa iyong trabaho, Leo. Dahil may mga tao magbibigay sa iyo ng problema, Leo. Ayan.
Dito may King of Clubs. Nako. Mukhang lalaki ang magkakaproblema. Lalaking fire sign. Puro mga fire sign na malabas dito ah. Isang lalaki na <clears throat> kung hindi ikaw ito, Leo. Lalaki ito ah. Ito babae. Si Queen of Clubs. Ito si Queen of King. Ay, si Queen of King. <laughs> Queen na King pa. <laughs> Ano bakla? Ito ay si King. Isang lalaki na fire sign. Pwedeng Leo, Sagittarius at Aries. Kung hindi ikaw ito, Leo. Ito ay isang lalaki na tutulong sa iyo o tumutulong sa iyo sa mahihirap na sitwasyon, Leo. Kung ikaw ay magka-problema, Leo, itong si King of Clubs ang maaaring tumulong sa iyo sa mahihirap na sitwasyon, Leo. Meron dito nga Ace of Clubs, Leo. Maaari kang yumaman, Leo, sa January 16 to January 31, Leo. O, malay mo kung tumaya ka sa loto, ay biglang manalo ka, di biglang yaman mo, Leo. Pwede rin naman kung may manligaw sa'yo mayaman at sagutin mo, di na pang asawa mo, di biglang yaman mo, Leo. Pwede rin naman ang meaning nito ay kung may negosyo ka, yan ay uunlad sa January 16 to January 31, Leo. Nabubulol talaga ako. Ulitin ko. Kung ikaw ay may negosyo, Leo, yan ay uunlad sa January 16 hanggang January 31, Leo. Pwede rin ang meaning nito, may darating sa'yo na hindi mo inaasahang pera, Leo, na manggagaling sa kamag-anak mo. Ayan, Leo. Meron dito nga Seven of Clubs, Leo. Kung ikaw ay may negosyo, Leo, yan ay lalago sa January 16 to January 31. Pero pwede kang magka-problema kung ang ka-business deal mo ay ka-opposite sex mo, Leo. Teka, pasensya ng ingay ng background ko. Na maaaring magkagusto sa'yo, Leo. Ito nga ka-opposite sex mo. Kung ikaw naman ay may trabaho, pwede nga kasama mo yan sa trabaho mo, Leo. At kung ikaw nga ay may trabaho, pwedeng ma-promote ka o dagdagan niya ang sahod mo, Leo. Ayan po yung ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31. Alamin pa natin ang ganap kay Leo.
Ano pa ang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Ano pa ang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Ano pa ang ganap kay Leo? Ayan. Meron dito nga Seven of Spades, Leo. Kung may magpapayo sa'yo, Leo, wag mo lang gawin na tanggapin dahil hindi magbubunga ng maganda. Dahil yan sa iyong attitude sa trabaho, ang style ng pamumuhay mo, at sa maling paniniwala mo na salungat sa direksyon ng tagumpay, Leo. Ay, bakit? <laughs> Nabuha. Meron na dito nga. Lumabas na naman ito, Leo. Kino-confirm nito na ikaw ay makakatanggap ng pera. May darating sa iyo na pera na hindi mo inaasahan na manggagaling sa kamag-anak mo, Leo, sa January 16 to January 31. Pwede rin ang meaning nito ay yayaman ka. Maaari kang yumaman, Leo, sa January 16 to January 31. Maaari nga kung tataya ka sa loto, ay maaari kang manalo, Leo. At biglang yaman mo, di ba? Kung may maligaw naman sa'yo, mayaman. Oh. At sagutin mo, di, biglang yaman mo. Kasi pwede rin ang meaning nito ay maaari kang yumaman, Leo. Pwede rin ang meaning nito ay kung may negosyo ka, yung negosyo mo ay uunlad sa January 16 hanggang January 31, Leo. Eight of Diamond, Leo. Kung ikaw ay may trabaho, Leo, hanggang January 16, kung ikaw ay may trabaho ng January 16 hanggang January 31, Leo, at nagbabalak ka mag-apply sa iba, siguraduhin mo munang mabuti ang applyan mo bago mo iwan yung trabaho mo sa kasalukuyan, Leo, para hindi ka magsisi. At sa iyong pagta-travel o pagbabiyahe, may sisibol na bagong pag-ibig na makikilala mo, Leo. Ayan.
Three of Clubs, Leo. Leo, kung ikaw ay may asawa, Leo, magiging maganda o masaya ang pagsasama nyo bilang mag-asawa, Leo. At kung balak nyo magpakasal, Leo, swerte ang panahon na yan para kayo ay magpakasal. At lalo kayong magiging maligayang mag-asawa, Leo. Pwede rin naman ang meaning nito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense. Ayan, <laughs> nagubulo na naman ako. Pasensya na. Meron ditong Four of Clubs, Leo. Leo, mag-ingat ka. May manloloko sa'yo sa January 16 to January 31, Leo. At mag-ingat ka dahil may mga taong hindi tapat sa'yo. At masasaktan ka, Leo. Pwede sa pag-ibig yan, lokohin ka sa pag-ibig, pwede sa pera. Talasan mo yung pakiramdam mo, Leo. Dahil may taong mapagsamantala sa paligid mo, ayan. At huwag kang magtiwala sa kanila. Makinig ka lang sa payo ng taong pinagkakatiwalaan mo, Leo. Oh. Six of Diamond, Leo. Magkakaroon ng away, Leo, sa inyo ng karelasyon mo, Leo. At posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Leo. Ayan. Maaaring ito ang karelasyon mo, Leo, si Jack of Spades. Ang karelasyon po ay hindi lang po hindi lang po mag-asawa, hindi lang po mag-boyfriend, girlfriend, pwede rin po yan i-ano sa kapatid, anak, ano pa, bata ito, pwedeng kaibigan mo, Leo. Ito ay Jack of Spades na kabataan. Pwedeng babae o lalaki na malayo ang loob nito sa iyo, Leo. Mag-ingat ka sa kanya dahil selosa ito. <clears throat> Maaaring naiinggit din ito sa iyo, Leo. Baka kainggitan ka nito, Leo, o pagselosan ka nito, Leo. Sa January 16 to 31, Leo. At maaaring siya makaaway mo. Kasi sumunod dito sa Six of Diamond, maaaring siya makaaway mo, Leo. Sumunod ang Jack of Spades. Maaaring kasama mo ito sa trabaho mo, pwede kaklase mo, pwede rin nga nakapatid mong batang lalaki na problema mo, Leo. Pwede rin na suitors mo o nililigawan mo, Leo.
King of Clubs, Leo. Meron dito nga isang lalaking fire sign, Leo, na tutulong sa iyo sa mahihirap na sitwasyon. Leo, ayan. Isa itong fire sign lalaki. Mabuting tao ito, Leo. Ayan. Kung magka-problema ka, Leo, sa January 16 to 31, ito nga si King of Clubs ang maaaring tumulong sa iyo. Pwede nga kuya mo ito, Leo. Pwede rin naman na karelasyon mo kung sino pa ito sa buhay mo, Leo. Dito, may Ten of Hearts, Leo. Ten of Hearts, Leo. Leo, maaaring swertihin ka matapos ang kahirapang pinagdaanan mo sa buhay, Leo. Ayan. Malapit nang dumating ang iyong swerte, Leo. Ayan, Leo. Pwede rin na darating na ang swerte mo, Leo, sa January 16 hanggang January 31, Leo. Ayan. Yan po ang ganap kay Leo. Ayan. Ulitin ko, may darating sa'yo na swerte, Ten of Hearts, sa January 16 hanggang January 31, Leo. Ayan. Maaari kang swertehin na matapos ang kahirapang pinagdaanan mo, Leo. Alamin pa natin ang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31, Leo. Teka. Ano pang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Ano pang ganap kay Leo? Pasensya na, napakaingay ng paligid ko. Wala po akong magawa. Maingay ang paligid ko kaya yung utak ko po lumilipad. Kung pwede nga lumipat lang ng bahay, ano. Ginawa ko na pero wala po akong pera panlipat ng bahay. Ano pang ganap kay Leo? Sana isang araw, no? Magkabahay na lang ako, no? Bigla. Anong ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Ano pang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31? Ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31. Ano pang ganap kay Leo sa January 16 hanggang January 31?
Ano pang ganap kay Leo sa January 16? Ay, bumukas na yun. Ayan. Napakaingay po talaga ng aking paligid. Squatter po kasi ako nakatira. Eh, kung magkakaroon ako ng ano eh, kung kaya ko lang tumira sa ano, no, sa subdivision, ginawa ko na eh, pero wala eh. Sana dumating yung panahon na makalipat kami ng subdivision. Baka naman, ano. <laughs> Meron dito nga Page of Wands. Mayroong Leo, may mabuting estranghero o strangers ang maaaring tumulong sa iyo sa January 16 hanggang January 31. Ayan, nabubulol ako talaga. Ulitin ko, may mabuting estranghero o strangers ang maaaring tumulong sa iyo. Ingay ng aso. <laughs> Ang maaaring tumulong sa iyo, Leo, isang estranghero. Mabuting estranghero, ayan, Leo. Oh, isang tapat na kaibigan ang maaaring tumulong sa iyo sa January 16 hanggang January 31. Ayan, Leo. Dalawa lang yun. Pwede kaibigan mo na natapat sa iyo. O hindi mo kaano-ano, strangers, mabuting strangers, mabuting estranghero ang maaaring tumulong sa iyo kung magka problema ka, Leo. Pwede rin na, kung titignan mo sa picture, maaaring magkakaroon ka ng kalayaan sa January 16 hanggang January 31, Leo. Kalayaan, ayan, may free. Dito, oy. Meron dito ng air sign, Leo. Pwede nga, siya ang kaibigan mo, Leo, o maaaring karelasyon mo ito, ha. King of Swords, ito ay air sign. Ang edad nito ay 25 pataas years old. Ito ay tahimik, tahimik at mahilig mag-isip, matalino si air sign. Ang air sign ay Libra, Aquarius at Gemini, Leo. Pwede siyang tumulong sa iyo. Pwedeng estranghero din ito. Baka siyang estranghero na maaaring tumulong sa iyo, Leo. Pwede rin siya ang kaibigan mo na maaaring tumulong sa iyo, Leo. Kasi sumunod sa Page of Wands. Ayan, Leo. Pero kung babasahin natin sa may drawing, magkakaroon ka ng kalayaan sa January 16 hanggang January 31 kay air sign, Leo. Maaaring karelasyon mo ito, Leo.
Oh, air sign, tapos meron dito nga King of Wands. Meron dito nga fire sign. Pwede nga Aries, Leo at Sagittarius. Lalaki din ito. Ayan ah, Leo. Kasi dito lumabas dito ah. May mabuting estranghero ang maaaring tumulong sa iyo. At isang mabuting kaibigan, Leo. Oh. Baka, yan, dalawang yan ang tinutukoy, Leo. Yan, si air sign at si fire sign. Leo. Ayan, Leo. Pwede rin naman na may leon dito sa likod niya, oh. Parang ano, nakabantay, ano, nakasunod sa kanya, ano. Oh, Leo. Maring isa kang Leo na may karelasyon. Ayan. At ang karelasyon may maring air sign Leo. Dito, magkakaroon ng kalayaan sa January 16 hanggang January 31, Leo. Ayan, ito na may picture. Kalayaan, sky air sign, Leo. Ayan. Pero pwede rin naman ang meaning niyan ay may mabuting estranghero o meron kang tapat na kaibigan ang tutulong sa'yo sa January 16 to January 31, Leo. Maaaring ito yan, dalawa sila. Isang estranghero at isang kaibigan, Leo. Na kapwa mo fire sign, Leo. Ayan, ang ganap sa'yo sa January 16 hanggang January 31. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-subscribe, at sa mga nag-comment, at sa mga nag-like. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po para tumagal pa ang ating mga bonding. Ang ating bonding, mga subscriber. Ayan. Maraming salamat po.